Hello po. Nagte-training po kami. Sama ka sa akin. Papakita natin sa'yo.
Nagbi-video ako. Huwag kayo dito.
Papakita natin na iikot tayo. Ito yung mga player.
Yan.
Si Abby.
Players. Alumni.
Iharap mo, harap mo, harap.
Three years.
Si James. Si James.
James.
Si Ren.
Renz.
Sino yan?
Si asawa. Sino to? Asawa mo.
Huy!
Hindi mo ba asawa yan? Sino to?
Ayoko niya.
Sinong bakla yan? Si Hatak kasi. Dito na ako, te.
Bola, ate!
Nice one! O, ikaw naman mag-video. Tapos na ako mag-video.
Kanino to?
Kay Sir yan. Yes! Yes! Here I am!
Sa gilid ng players ang bigay para...
Aray! Yung bola!
Baklo! Bakla, ano ka naman ako dyan? Ah! Ay, yung cellphone!